Puspusan ang pagbibigay ng tulong ng Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D sa mga residenteng naapektuhan ng magnitude six point eight na lindol sa Sarangani, Davao Occidental. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Undersecretary Randy Escolango na nakapagpamahagi na sila ng shelter grade tarpaulin sa mga nasiraan ng bahay dahil sa lindol. Bukod dito ay sinimula na rin ng D H S U D ang pamahagi ng rental subsidy at financial assistance program. Makatatanggap din ng tig sampung libong piso ang bawat pamilya na kasama sa mga may bahay na totally damaged. Sa kasalukuyan ay naka-activate na rin ang Regional Shelter Cluster sa Regions eleven at twelve para mas mapabilis ang pagtulong sa mga naapektuhang pamilya.
Ayon sa atas ng ating secretary sa mga regional offices, eh, madaliin po yung pagpoproseso ng mga requirements ng mga regional offices at makipag-ugnayan agad sa respective local government units para po ma-validate agad ng aming office, regional offices at ma-endorse sa amin dito sa central office for approval at immediate release po ng subsidy na ito para mapakinabangan kaagad ng ating mga nangangailangan na mga kababayan.